Hi guys! Kamusta po ang lahat? Ang tagal ko guys na hindi nakapag-vlog, ngayon lang. Sobrang early kami ngayon, Ramadan. Ilang days na nga sa Ramadan ngayon?
Ten.
Magte ten days na ng Ramadan guys. Sobrang busy pero maiyaa yung Ramadan ngayon namin. Lalo na ngayon, sobrang aga. Mga twelve, twelve thirty. Nakaakyat na kami kaya nine o'clock kami gising guys. Mamaya ah, pa umaga nine o'clock kami gumigising. Parang iniba yung gising namin ngayon kasi nga Ramadan. Fasting sila pag-araw, ha, gabi na yung kain nila kaya medyo maaga. Tapos, hindi namin expect na bibigyan kami ng gift. Tignan nyo guys, pakita ko sa inyo yung gift namin. Ito yung gift ko. Perfume guys. Wala man na, hindi namin to in-expect na bigyan kami. Biglaan. Kaya, happy, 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 nakatanggap ng kahit papano. Oh, ito. Perfume to guys. Pero mabango man.
Damay, damay. Oo, ano siya.
Okay lang man ah. Parang wala. Ito, kabilis lang man mama. Parang ano. Ito siya guys. Oh, maganda.
Okay na. Parang sa mga pabango lang na binigay nila.
Oo. Tapos, may ano din siya guys. May lotion. Ito. Ito, pakita ko sa inyo guys. Binigay ito ng nan ang amo namin, yung nanay. Hindi namin alam kung sino nagbigay, yung anak or siya. Kasi madami man kami amo dito guys. Kaya hindi namin alam kung sino pasasalamatan namin, kung, kung yung nanay.
Isa ang nagbibigay, damay lahat.
Kasi dito guys, kung magbigay yung isa, lahat dinadamay na galing kay ganito, galing kay ganito.
Sa aming tatlo yan galing.
Kaya sabihin na ganito, tatlo sa kanila, pero isa lang yung nagbigay. Kaya hindi namin alam guys kung kanino to guys. Sino nagbigay, sa nanay or sa anak ang nagbigay, hindi namin alam. Pero, pero thankful na din kahit papano nakatanggap ng ganito na hadiah itong Ramadan.
Thankful pa rin.
Ganon din yung kasama ko. Iba lang yung ano niya, iba lang din yung iba lang yung style niya, pero lotion din ba?
Iba-iba kami ng ano, ah, lotion at saka ano, shower gel, pero ang bango.
Lotion din yung sa kanya, shower gel.
Terno siya sa bag. Sa akin.
Mm-mm. Sobrang aga namin ngayon guys. Kami pa lang ang nauna dito ngayon. Kaya happy at nakaakyat kasi hindi kami nagpapansinan ng amo ko. Kaya tahimik lang. Kaya nakaaga umakyat. Kaya yan lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo or i-flex sa inyo yung, yung natanggap din namin na hadiah galing sa amo namin. Kaya guys, thank you sa panonood nyo sa akin. At saka sana huwag niyong kalimutan i-follow yung channel ko. Thank you, thank you so much guys. And God bless you po.